Biñan, Laguna. Taong nineteen thirty-five isinilang ang isang batang lalaki at pinangalanan itong Marcial Perez Ama. Lumaki sa lansangan ng Biñan, subalit sa hindi magandang pangyayari sa kanyang buhay, humantong ito sa mapait na pagtatapos sa pamamagitan ng silya elektrika sa edad na twenty-five. At sa video na ito pag-uusapan natin ang talambuhay ni Marcial Perez Ama o mas kilala sa pangalang Baby Ama. Isinilang sa taong nineteen thirty-five sa Biñan, Laguna. Masasabi natin na isang matulunging bata si Marcial, subalit ang pagtulong niya sa ibang tao ay ginagawa niya sa pamamaraang hindi maganda at nanglalamang sa kapwa. Laging nasasangkot sa gulo si Marcial sa kanilang lugar. Lumaki din siya sa hindi magandang komunidad at naimpluwensyahan itong magnakaw, manggancho, at nanghablot ng mga mamahaling kwintas o kahit anong bagay na maaari nilang mapagkakakitaan. Ganitong klase ng buhay ang kinagisnan ni Marcial. Bagamat lumaking magnanakaw ang batang Marcial, likas naman ang pagiging matulungin nito lalo na sa kanyang mga kaibigan. Sa murang edad nito, labas-pasok na ito sa piitan. Dahil sa pagnanakaw at pangagancho lumaki si Marcial. Ito na ang naging paraan niya para makakuha ng pera. Subalit sa kasamaan palad nahuli ito ng mga kapulisan at nakasuhan ng pagnanakaw. Nabilanggo si Marcial sa huling pagkakataon. Dahil sa bata niyang mukha binigyan siya ng palayaw na Baby Ama. Isang palayaw ng sumikat sa New Bilibid Prison at kalaunay naging kinatatakutan ng mga preso. Bago pa man sumikat at naging laman ng usap-usapan si Marcial sa bilangguan, nakaranas muna ito ng pang-aabuso ng kapwa niya preso. Ininda ni Marcial ang pagmamalupit at pang-aabuso ng mga kakosa niya sa loob ng New Bilibid Prison. Dahil na rin sa may nag-aantay sa kanya na makalaya mula sa pagkakabilanggo. Hindi siya gumawa ng gulo sa loob ng piitan, na mas lalo pang magpapataas ng kanyang sentensya at mas lalo pa siyang magtagal sa loob. Naging mabuti at naging masunurin si Marcial sa mga batas sa loob ng kulungan, sa kabila ng mga pang-aabuso na ginagawa sa kanya may kinakasama, o sabihin na lang nating nobya si Marcial na nooy buntis. Palagi itong dumadalaw sa bilangguan. Ito ang pinagkukunan ng lakas ng loob ni Marcial, ang kanyang mag-ina upang makasurvive sa loob ng bilangguan. Subalit ang pag-asa na ito'y mapapalitan ng galit, lungkot, at paghihigante. Isang araw matapos dumalaw ang karelasyon ni Marcial sa bilangguan, isang gwardiya ang matagal nang may interes dito. Sinundan ng gwardiya ng Bilibid ang nobya ni Marcial pagkatapos nito bumisita sa bilangguan, at ginawaan ito ng masama. Dahil sa pangyayari na ito, hindi matanggap ng nobya ni Marcial ang ginawa ng gwardiya sa kanya. Dahil sa buntis ito at nasa kulungan ang ama ng kanyang pinagdadalang tao, at sa pang-aabuso na ginawa ng gwardiya sa kanya, hindi na nakayanan ng nobya ni Marcial at nawalan na itong pag-asang mabuhay pa.
Makalipas ang linggo at buwan, nagtaka si Marcial kung bakit hindi na bumibisita sa kanya ang kanyang mag-ina. Nagtanong-tanong si Marcial sa mga gwardya, hanggang sa nagpaalaman ni Marcial ang nangyari dito. Ang pagnanais ni Marcial na makalaya kaagad ay napalitan ng galit at paghihiganti. Sa pagkakataon na ito, naging kilala si Marcial sa piitan bilang bagong hitman. Naging kinatatakutan na ito sa loob ng bilangguan. Laging pasimula sa away, hanggang sa bumuo ito ng sarili niyang grupo na Sige Sige Gang. Pinamunuan niya ito sa loob ng tatlong taon. Naging mortal na kalaban ni Baby Ama, ang grupo ni Primitivo Ebok Ala na Oxo Gang. Sa mga panahon na ito'y wala nang pake si Marcial kung anong mangyayari sa buhay niya. Gulo dito gulo doon, ito na ang naging takbo ng buhay niya sa loob ng piitan. Hanggang sa isinagawa niya ang pinakamalaking gulo sa loob ng New Bilibid Prison. Sa pangunguna ni Baby Ama nagkaroon ng riot sa pagitan ng Oxo Gang at Sige Sige Gang at kumitil ito ng siyam na preso. Sa pangyayari na ito nahatulan ng silya elektrika si Marcial Perez alias Baby Ama. Sa kasong pagtapos sa isang buhay ng isang inmate, Oktubre four, nineteen sixty-one, ipinataw kay Baby Ama ang parusang silya elektrika. Maraming kwento at artikulo ang kumakalat sa talambuhay ni Baby Ama. Karamihan dito ay nagsasaad ng labing-sais pa lamang ang edad ni Baby Ama nang patawan siya ng silya elektrika na parusa. Maaring may katotohanan pero ang catch dito kung labing-sais pa lamang si Marcial nang hatulan ng kamatayan at pinamunuan niya ang Sige-Sige Gang ng tatlong taon. Kung bibilangin natin nasa trese anyos pa lamang nang maging leader ito ng kanyang binuong grupo. Kaya medyo hindi ka panipaniwala para sa akin. Isipin mo sa edad na dos or trese meron na itong nobya na buntis. Kaya anong opinion mo dito kaibigan? Comment mo sa ating comment section. Sa paghahanap ko ng mga artikulo patungkol kay Baby Ama, may nabasa ako na nasa twenty-five ang edad ni Marcial nang parusahan ito ng batas. Ang kwento ni Marcial Perez Ama ay naging tanyag lamang nang gawan ito ng pelikula na ginampanan ni Rudy Fernandez bilang si Marcial Perez Ama. Pati na rin ang pelikulang Anak ni Baby Ama at Hari ng Selda na ginampanan naman ni Binoy Robin Padilla, ang bad boy ng action movies ng Pinas.